Malapit na maluto mga lods. Kasi marami-rami ito mga idol. Ito. Tapos ito. Magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Welcome back po sa aking channel. At ngayon ay magsusulo fishing na naman tayo. Wala akong kasama kasi yung kasama ko dati ay may trabaho ngayon, kung kaya ako lang mag-isa. Muli na naman tayong susubok mga idol. At sana po ay mabibiyayaan tayo at makalibre tayo ng para pang-ulam mga idol. Bali mag-aalas sais pa ng umaga ngayon mga idol. At ang dagat ay okay lang, walang alon. Medyo maagos ng kaunti pero okay lang to. Kayang-kaya natin to mga idol. Dito mga idol ay may dala akong baon. Plano ko kasi ay pag may huli ako ay dito lang natin lulutuin sa tabi lang ng dagat. At dito na rin tayo kumain mga idol. Masarap kasi pag dito tayo kumain sa tabi ng dagat. At ito na nga mga idol, oh. Nailatag ko na yung aking lambat at kukunin na natin to. Bali, ito yung ating unang latag. At tara, kunin natin to mga idol. Ang lamig ng tubig mga idol. Giniginaw tuloy ako pero okay lang to mga idol. Kakayanin natin to. Tuloy pa rin tayo. Bali, ito na nga yung ating unang latag mga idol, oh. At may huli na tayong mga malalapad na sapsap. Ganun pa rin tulad ng dati. Dito kasi na spot ay madalas kami makahuli ng mga malalapad na sapsap. At ito na mga idol, oh.
Mga malalaki sana, mga malalapad na sapsap. Ayan. Tanggalin natin ito.
Tara at tatanggalin muna natin to mga idol para makapag-area tayo ulit. Hanap tayo ng pwesto kung saan tayo magtatanggal mga idol.
Lapad.
Bali, isisingit na lang natin yung huli natin sa pangalawang latag mga idol. Oh. Pakita ko sa inyo.
Ito lang yun.
At ito na rin yung huli natin sa pangalawang latag mga idol.
Danggit.
Malalaking danggit, sayang at isa, isa lang. Pero okay na rin to mga idol.
Sayang yung kasama.
At didiretso na lang tayo sa huling latag.
Dalang-dalang yun.
At ipapakita din natin yung huli sa huling latag mga idol.
Huling latag na siguro to kasi ano na. Lumakas na rin ang agos mga idol. Oh. Ayan oh. Kaya siguro huling latag na natin to. Ito, ito lang ang huli oh. Tanggalin muna natin to. So ito lang lahat ang huli natin mga idol. Oh. Sapat na siguro to para pang ulam. Napakadalang talaga mga idol oh. At ngayon ay lumakas na rin ang alon. So ito, okay na rin to mga idol. Salamat pa rin tayo. At least meron. Biniyayaan pa rin tayo kahit napakadalang. Tara, lulutuin na natin to. Let's go!
Dito na mga idol, oh. Ito yung mga kagamitan ko. May dala nga pala akong uling para sa pang-ihaw. At may butin din para mas madali. At dito na tayo mga idol, oh. Mag-iihaw tayo. Iihawin natin yun lahat yung ating nahuli sa ating panglalambat.
Bali ito, ihawin natin to lahat mga idol. Ito yung huli ko sa aking panglalambat. Oh. Meron. Malalapad to. Hmm. Bali iniihaw ko na lang lahat tong aking huli mga idol. Bali bumili, bumili ako ng tamban at yun din ang para pang kinilaw ko. Tsaka iihawin na rin yung iba. Hindi yun maubos pag gawing kinilaw yun lahat. Ito yung ating inihaw at ito rin yung binili ko na presko na tamban to sa amin, yung tawagin. Ito yung gawin natin kinilaw at saka Iihawin din natin yung iba. Hindi to maubos pag gawin natin tong kinilaw lahat. Ayan. Luto na.
Luto na yung inihaw mga idol.
Luto na oh.
At doon naman tayo sa pangkinilaw. Ito, bali ginugupit-gupit ko na lang to para mas madali. Nagugutom na kasi ako eh. At ito na rin yung para sa kinilaw mga idol. Oh.
Yan.
At ito na rin yung para sa kinilaw natin mga idol. Oh. I-slice ko na yung sibuyas, kamatis, sili, at may dala rin tayong suka, lemon para mas mabango.
Ito yung sa kinilaw natin.
At yung iba ay para sa ating sausawan naman para sa inihaw.
Ito naman yung sausawan natin sa inihaw. Ito. Yan natin ang asin at vetsin.
At ito na rin yung aking kanin mga idol. At nagdala pa nga ako ng dahon ng saging para yun ang ating lalagyan ng ating kanin at saka yung inihaw at kinilaw. At dito tayo magmumukbang mga idol. I-arrange lang muna natin to mga idol para makapagsimula na tayong kumain kasi naka, nagugutom na kasi ako. Bali mag alas diyes na nga ng umaga ngayon mga idol. Tamang-tama at gutom na gutom na ako. At ito na mga idol, oh. Let's eat na.
Kainan na mga idol.
Tayo na mga idol, kain na tayo. Unang subo para sa inyo to mga idol. At ang sarap-sarap ng aking kinilaw at yung inihaw ay ganon din. Napakasarap talaga pag sariwa yung isda na nahuli natin dito natin lulutuin sa tabi lang ng dagat.
At sa tingin ko mga idol ay mahihirapan ako ubusin to kasi parami ang ating inihaw at ang kinilaw din. Niluluto ko kasi lahat yung aking huli at saka may binili din ako. Kaya ay hirap tayong ubusin to mga idol. At yung iba ay dadalhin na lang natin pag hindi to maubos lahat. Dito mga idol ay palipat-lipat na lang tayo ng pwesto kasi nga busog na busog na tayo. Sarap kasi ng sausawan sa inihaw, oh. At yung kinilaw din.
Dito lang ako nag ano, kain-kain dito sa tabing dagat. Thanks for watching mga idol. Sa mga bago sa aking channel dyan nakadaan eh, subscribe naman at pag-hit ng notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong video na i-upload. Mahangin na at maalon na din. Tara, uwi na tayo. At itong natitira ay tawagin natin yung aso kasi nagugutom yun.
Uy! Uy!
Tara, let's go! Alas diyes na ng umaga. Napakainit na mga idol. Ayan. Tara, let's go mga idol.